Ang paborito kong verse na masasabi kong nakatulong sa akin para unawain ang Biblia, ang spiritual na journey ko, ay itong mga verse na sasabihin ko sa inyo ngayon. At ipapaliwanag ko din kung bakit. Una, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whoever believes in Him, Jesus Christ, will not be perish, but have eternal life. At kung gusto mo talaga ng kaligtasan and life with Jesus, ito yung sinasabing maniwala ka lang sa Kanya, magkaroon ka ng pananampalataya sa Kanya, magkaroon ka ng faith sa Kanya. So, having faith is being obedient to Him. And that's it. The second one, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all those things shall be added unto you. Na mababasa natin sa Matthew 6:33. So, ito yung hanapin mo ang kaharian ng Diyos at ang lahat ng mga abundance dito sa daigdig na to na kanyang nilikha, ay you will enjoy it. Nang magkaroon ka ng success sa lahat ng iyong hinihiling at abundance, wealth, prosperity, and riches. Hindi lamang spiritual, kundi material. So, saan ang kingdom ni God? We are the kingdom of God. We are the temple of God. Dahil nga ayon sa ating unang nabasa, ibinigay na sa atin si Jesus. Hindi literal na ibinigay, but spiritually, Jesus Christ is living within us. Is living in us. Ang pangatlo, ito yung nagpapatunay na si Jesus ay Diyos. Ay ang John chapter 1, verse 1 hanggang 5. Ayon doon, sa simula pa lamang ay naroon na ang salita. At ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sino yung salita na sinasabi dito? So, ang sinasabi dito ay si Jesus Christ. Nung nilikha ang lahat ng mga bagay sa mundo, bago tayo nilikha, ay naroon na si Jesus. So, si Jesus ay mula sa langit. Kaya siya ay Diyos. Nagkatawang tao pero lalang ng Espiritu Santo. So, ibig sabihin, ipinaglihi siya bilang tao, ipinanganak bilang tao, at Nabuhay bilang tao. Pero siya ay isinugo ng Ama sa lupa. Nagkatawang tao pero lalang ang Espiritu ng Diyos. Dahil siya ay anak ng Diyos, kaya siya ay Diyos. Tayo ay anak ng tao, kaya tayo ay tinatawag na tao. Si Jesus ay hindi tao, kundi siya ay Diyos. So, nabanggit ko, mayroon tayong law of transformation, law of manifestation. Bago tayo magkaroon ng transformation, kailangan mag-manifest muna tayo. Yung binasa ko na sa Matthew 6:33 na seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. That is law of manifestation. So, ang law of transformation ay mababasa natin sa Romans 12 verse 2. Say, do not be conformed by the pattern of this world, but be you transformed by the renewing of your mind. So, all we need to do is use our imagination. Use our mind to transform our life. Because our imagination, our minds, is God in us. Is the presence of God in us. So take care of what you think. Be careful, because whatever we think, it will manifest in our existence. Thank you so much. God bless.